Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Higit 12,000 katao ang nagtipon-tipon sa Cotabato City simula kahapon upang suportahan ang Palestine at ipanalangin ang tuluyang paglaya nito mula sa kaguluhan. Bukod sa mga residente ng syudad, nagmula pa sa Maguindanao del Sur, Maguindanao del Norte, Lanao del Sur, North Cotabato at Zamboanga del Sur ang mga dumalo sa Bangsamoro Rally for Free Palestine sa Cotabato City Plaza na inorganisa ng Bangsamoro Actions Against Injustices. Emosyonal ang ilang dumalo habang bitbit ang bandila ng Palestine at mga karatulang may nakasulat na Free Palestine. Ilang opisyal din ng Bangsamoro Transition Authority o BTA ang dumalo sa demonstrasyon. Nagpatuloy ngayong araw ang rally at inaasahang darami pa ang bilang ng sumusuporta sa kanilang panawagang palayain ang Palestine mula sa patuloy na kaguluhan sa pagitan ng Hamas at Israeli Defense Forces. Ang Palestine ay isang rehiyon sa kanlurang Asya na mayoryang pinaninirahan ng mga Muslim. Nasa likod na ng rehas ang dalawang Baptist minister sa Cagayan de Oro City matapos arestuhin kahapon ng pulisya dahil sa pagpatay sa isang pageant contestant nitong taon. Inaresto ng Cagayan de Oro City Police Office o COCPO si Bishop Dimver Andales matapos lumabas sa investigasyon na siya ang mastermind sa pagkamatay ni 2023 Mr. Cagayan de Oro candidate Adrian Rovic Fornillos. Dawit rin sa naaresto ang kasabwat umano ni Andales na si Jether Nonot na kapwa niya pastor sa Lapasan Baptist Church. Matatanda ang gabi ng May 9 nang barilin sa ulo ng gunman na nakasakay sa motorsiklo ang 24 anyos na si Fornillos na siyang ikinamatay nito. Ayon sa pulisya, love triangle umano ang pinag-ugatan sa pagpatay kay Fornillos. Naharap sa kasong murder sina Andales at Nonot. Matapos mai-restore kagabi, muling nag-offline ang website ng House of Representatives ngayong araw dahil sa umano'y suspicious and unusual activities. Sa inilabas na statement ni House Secretary General Reginald Velasco, sinabi nito na sa kabila ng kanilang bagong security enhancements, muling nakadetect ng kakaibang aktibidad sa website na kinakailangang imbestigahan. Noong linggo, October 15, nang unang hinak ang congress.gov.ph kung saan makikita ang larawan ng troll face at mensaheng sinasabing nahack ito ng isang grupong tinatawag na Three Musketeers. Ayon sa Department of Information and Communications Technology, may persons of interest na sila sa posibleng may pakana sa panibagong insidente ng panghahack sa website ng mga ahensya ng gobyerno. Samantala, isiniwalat ng Senado na maging ang website nito ay nagkaroon ng spike in attacks nitong nagdaang weekend matapos mapag-alamang na-hack ang website ng Kamara. Ayon kay Senate Secretary Renato Bantug Jr., bagamat may perimeter and application firewall ang Senate website, nagsagawa pa rin ng adjustments ang tech team nito para mapigilan ang pagtatangkang i-hack ang kanilang website.
$3.8 trillion ang kabuuang halaga ng nawala sa produksyon ng agrikultura sa loob ng 30 taon dahil sa natural at man-made disasters. Ito ay ayon sa ulat na The Impact of Disasters on Agriculture and Food Security ng Food and Agricultural Organization o FAO ng United Nations o UN. Ang mga kalamidad gaya ng baha, tagtuyot, pagdami ng insekto, bagyo, sakit at digmaan ay nagdulot ng may $123 billion bawat taon ang nawalang produksyon ng pagkain mula 1991 hanggang 2021. Nakatumbas ng 5% ng kabuuang produksyon o sapat na maipakain sa halos kalahating bilyong tao bawat taon ayon sa FAO. Ito ang unang pagkakataon na sinikap ng UN na gumawa ng ganitong pag-aaral na may layunin na maipakita ang lawak ng pinsalang dulot ng mga kalamidad sa buong mundo. Nakita rin sa ulat ng FAO na nagiging mas malupit at madalas ang mga kalamidad mula sa 100 bawat taon noong 1970s patungong mga 400 bawat taon sa nakaraang 20 taon. Tinukoy rin sa pag-aaral ng Systemic Drivers of Disaster Risk ay climate change, pandemic, epidemic at armed struggle. Para sa Kidlat News Updates, ako si Juan Miguel Soriano, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.